Magandang hapon po at uh, kausap po ni Mylene, si Nenita. Ayun at uh, tanungin natin si Mylene kung bakit tumawag si Nenita.
Si Nanay Lorna, the meeting. Sabi.
Tol. Tol.
Tool daw.
Hello.
Hello. Ah. Tatay.
Tatay.
Ha, kamusta ka?
Kailan po?
Ha?
Kailan po?
Oh.
Kailan?
Nasaan ka?
Seventy-six po.
26?
Opo.
Oh, ayun si nanay, bagong dating. Oh, kaninong gamit mo yung cellphone?
Saan pamangkin?
Ha?
Bakit may cellphone?
Hello?
Kanino daw ang cellphone gamit mo?
TV.
Ha?
Pamangkin niya na kaninida.
Ah, pamangkin, bali, nandiyan ka ngayon sa ano, sa... Saan sila?
Na, pumun-
Sa bahay ni Edito?
Opo.
Hmm. Nag-aaral ka?
Bawal sa'yo cellphone ah.
Opo.
Napasok ka?
Na.
Ah.
Oh, bakit? Wala siyang pasok?
May meeting po gani.
May, may, may ano daw po. Meron daw po kanina umaga. May meeting daw po.
Hindi na, gano'n dyan sa pinsan daw niya.
Sa ano, ano po niya?
Oh.
Hmm.
Ayun o.
Oh, eh baka, baka mama, kaninong account ang gamit?
Pinsan niya po. Ay, pinsan, pamangkin.
Pinsan niya. Hmm.
Oh, baka mamaya, kung kanino ka naka, ah, ano ha?
Mag-aaral ka mabuti, ha? Net? Net? Mag-aaral ka mabuti.
Oo, sabi ni Ma'am Edna, mag-aral ka
Opo.
Hmm.
daw mabuti.
Sabi ni Ma'am Edna, mag-aral ka mabuti. Ha?
Naka, oh.
Lipstick ba? yan? Nakalipistik ka ba, Nenita?
Oh. Nawala na.
Hello?
Ano?
O, ano yung kain mo? Pahingi ako.
Ex, ah.
Bakit naka-filter? Tanggalin mo yung filter. Pati ako, oh.
Nakapilter.
Pati ako, oh. Matangos ilong ko dyan.
Eh, kaya pala pati ako nakalipistik din dyan eh.
Huwag mo i-filter. Nasaan ka?
Ano na po?
Saan ka?
Nana, ano siya?
Ayan.
Ayan.
Ganda-ganda mo eh. Oh, bet napula na naman ang lipstick mo.
Hindi. Nakapilter eh.
Hindi. Hindi naka-filter yan. Oh, ano?
Oo.
Bakit wala ka pasok? Wala kang pasok?
Ganito po. Umaga may kami.
Kanina, pumasok na daw siya.
Oh, iwasan yung cellphone-cellphone ha.
May meeting daw po yung magulang ngayon. Ay, hawak.
Mag-focus sa pag-aaral net.
Opo.
Upo ka lang ng upo.
Opo.
Ha? Oh, sige. Siguraduhin mo yung upo.
Mm. Kamusta na kay Nanay Lorna?
Oo.
Kamusta kay Nanay Lorna? Ano yung ano? Nindot kaayo. I love you.
Hmm. Pupunta ka ba doon?
Eh.
Papalandayan ka?
Ah, sama ako.
Ah.
May yung ibang,
Sige, kausapin mo.
Hmm.
yung ibang ano doon, ipat, ilalabas, ilagay ko doon. Si Lea tulog?
Kumusta mak school mo?
Oo.
Opo.
Buong ano eh, pinakita na naman
Kumusta ka school no? Okay ra do kon mahirap po pag do.
Mm.
Meeting lang kami. Ano yung ulam?
Obat.
Yun.
Marami ka nang kilala dyan?
Walang ibang ulam.
Pinsan ko.
Hmm?
Ito. Yaw-yaw.
Asa si Bibi? Ah, dyan yung... Si Bibi asan? Ay, yung papa mo. Hi, Yoyo.
Eh, Nenita.
yung papa niya.
Yung magpinsan, magkausap. Tumawag po si Nenita.
Nakoya.
Nakitawag po sa kanyang pins... Ano yan? Kanyang pinsan yung cellphone.
Hindi ka patangka.
Oh, basta aral lang, Net, ha? Aral.
Aral ka mabuti dyan, Nita.
Ha?
Para pag ano...
Oo, mag-aral muna, ha? Focus lang, ha? Oh, intindi mo yung sinasabi sa iyo, ha?
Mm. Huwag pasaway kay Nanay Lorna.
Oh. Ah, huwag ka natakas, ha?
Huwag kang pasaway kay Edito. Pagalitan ka ni Edito.
Oo, pag pagkapasaway ka, iwanan ka na nila.
Mm.
Nig, saan ka? Sa may tindahan? Sa may tindahan ka?
Tatakas?
Tingin. Ah.
Nasaan ba yan? Nasaan siya? Doon di kay Edito?
Kila Edith, it, dito. Ah, ay, kila Edith may bilyaran mo.
Mm.
Ay, hindi pala. Ah! Ah, alam ko dyan. Jot, dakong tindahan. Ah.
Naku, nakatakas.
Oh, yan, nagkwentuhan yung dalawang magpinsan. Hmm. Pagsabihan mo si Nenita Maylin, ha? May, sabihan mo si Nenita.
Opo.
O, kwentuhan kayo.
Maranayok baloy ni Ro ah.
Hmm, ayan.
Todo, pita okay.
Mag-practice ka ng basa lagi. Ha? Practice.
Sino ba yan? Si Nenita? Parang ganda-ganda babae ni Nenita dyan.
Bi, ang ganda ng tali mo, be.
Patingin.
Naka-filter.
Patingin ako panit.
Ang ganda ng tali mo.
Wow, ang ganda babae ni Nenita.
Tama.
Gusto ko ganyan lagi buhok mo, Nenita.
Ang tali niya.
Hi!
Hi.
Ingat ka dyan!
May pag
Hmm, ayan, nag-aaral si na Maylin. Kaya pag ano, mag, ah, mag-aral ka rin dyan, ha?
Si Nenita, nagpapaganda. Hmm.
Nigbantay ko pa paano?
Nako, papa niya.
Nigbantay ko pa paano?
Tinatakasan naman niya papa niya.
Nanay Lorna nasa bukid.
Nasaan si Nanay Lorna?
Nag-meeting po. Meeting po. Kaya po ano lahat bilang po.
Ah, may meeting. Matin ng meeting si Nanay Lorna.
Tapos si Nenita, ang tawag.
Wow. Mm. Siguro sasabihin doon, pakabait ka.
Putos.
Tinan mo, nakatawag ka kaagad.
Hindi, naka ano nga siya, eh, na gusto makausap kasi niya si Maylin.
Hmm.
Buti naman nakaus- nakatawag para magkakontakan kayo ni Maylin. Ang purpose ni Nita ay para makausap si Maylin. Siyempre na namimiss din niya dito eh. Si Nia tulog.
Inaulop si Nia.
Tulog.
Okay lang dito tatawag, pero wag lang tatawag kung kani-kanino.
Dito ko lang tatawag ha, Ninita ha. Huwag kang tatawag kung kani-kanino ha. Net!
B.
Tawagin mo.
Kaya ka kundo tawag, ko ka kuno tawag ko no koy ah, ndo no koy o tawa.
Oo. Net!
Ano ba yun? Nagharap na yung ano?
O, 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 huwag kang tatawag kung saan kani-kanino ha.
Nakaharap na siya doon sa lalaki.
Basta dito ka lang tatawag sa amin.
Napatawag na.
Ako, pwede mo rin akong tawagan kung naiinip ka, kung naka, nahihiram mo yung cellphone ng kaibig, ano yan?
Hmm. Pag nandoon lang, pero hindi lang
Mama mo.
Pinsan niya ay ano
pinapagamit.
Pinsan niya.
pamangkin.
Ha, pamangkin niya. O, pero may limit ka pa rin dyan. Cellphone.
Niniwan lang daw po kasi pumunta sa 24 dun sa
Oo.
Tignan mo.
Mm. Mm, yan, at least nakausap niya yung si Mylene.
Nakatawag agad.
Ayan, sige. Oh, yan.
Thank you.
Yan, tumawag po si Nenita. Dahil, ah,
Thank you. Ah?
ilang taon ka na daw?
17.
Wow.
Edad mo.
Kaedad. Magka, <laughs> magkaedad kayo ah. Mm, ayan.
Mag-17 ka na din sa ano eh, di ba October?
Tumawag. Hindi pa, hindi pala nalilimutan ni Nenita yung birthday mo.
Opo.
Wow. Mm, salamat, Net. Naalala mo yung birthday ni Russell.
Thank you.
Mm, pakabait ka dyan, ha? Huwag kang pasaway kay Nanay Lorna.
Di ka tuloy namin nakasama sa birthday ko.
Oo, panoorin mo. Nado, pinalabas ko. Mm, si Nenita. At least nakausap ni Mylene.
Sayang.
Pakabait ka dyan, Nenita, ha?
No kaya.
Mm.
Ba ni Ninita? Net, oh!
Ayan, dumating ko, oo.
Kinuha ulit kita ng Nutribun.
Ano yung pwedeng dyan?
Pagkain.
May feeding din doon sa kanila ata eh.
Oo, meron naman yan.
Lugaw.
Lugaw.
Sarap.
Hmm.
Oo, masarap.
Lugaw, nakita ko nung ano, namigay, nag-ano kayo ng, na-edit ng lugaw.
Lugaw at saka iyan.
Napanood din si Pamin yung nagbigay kayo ni Yuyu eh dito ng lugaw.
Kanina masarap yung lugaw. May mga ano, chicken.
Oo.
Chicken ang lagay. Taga Ayala nag ano. Ay, alabang ko.
Kan cuma konter mga bog, eskwela ma iya.
Ah, de.
24 kay ma kami man lumas bibi ko di na mga wanta ako. Nung libo na makunto. Kaji sa panay do.
Hindi ko ni bibirit malabong din eskwela.
Oh iya din eskwela.